Sobrang thankful naman pala si Kim Chiu kay Paulo Avelino dahil sa pangatlong pagkakataon ay pumayag itong makatrabaho siya. Lagi naman kasing sinasabi ng aktor na hanggat maaari ay gusto niyang makatrabaho ang iba't ibang artista. Bawat projects niya ay iba-ibang leading lady and ano, 'di ba, ang nakakatrabaho niya.
Mm.
At tinanggap niya ito ha, <laughs> kahit third time na, di ba? O pangatlong pagkakataon na project nila.
Oo. Yes.
'Di ba?
Correct! Alam mo, nakakatawa ibig sabihin, kasi siya,
Mm.
Oo.
di ba, teka muna, pangatlo to. Gusto niya iba-iba.
Hmm.
Masarap yung feelings na iba-iba ang katrabaho mo, di ba?
Mm.
Yes.
Mm.
Pero eto, siguro kaya gusto niya rin si Kim dahil mahal ko si Kim eh, kahit paulit-ulit kami magsama, okay lang, parang sabi ni
Pero
At saka
Paolo.
actually, oo, actually dung ano, alam naman natin tatanggapin ni Paulo kahit yung pangatlong
ano oh. Mm.
Oo.
project nila dahil naalala mo nung nandun tayo sa MediaCon sa mall, 'di ba? Ng Linlang, tinanong na sila, hindi pa planado yung movie.
Correct. Oo, movie.
Tinanong na sila kung ano,
Mm.
If ever.
kung if ever nagagawa sila ng pelikula, okay lang ba?
Ayun. Okay, di ba?
Oo.
Sabi pa nga ni Paulo, 'di ba, kahit ako yung mag-produce, 'di ba?
Kahit correct, sabi niya.
Nagbiro pa nga si Paulo na kung anong role.
Oo. Correct, oo.
Nagbiro siya na magkapatid, sabi niya pang ganun eh.
Magkapatid. Ay, sabi naman ni Kim, ay, bakit magkapatid?
Oo.
Ayaw ni Kim pumayag na magkapatid. Gusto niya magjowa sila sa movie.
Siyempre naman ano pa 'no, hindi tatanggi si Paulo kay Kim
<laughs> Oo.
Ah.
Chiu 'no, at kahit paulit-ulit pa ang project, mapapelikula, mapa-TV, naku,
Oo. Pero napaka-humble ah. Oo. Oo.
Mapipili.
hindi pagsasawaan 'yan.
Hindi, tsaka napaka-humble ni Kim, 'di ba?
Hmm. Ah.
Kasi kung Kim Chiu siya eh. Hindi ko naman po minimenos si Paulo,
O
Si Paolo.
'di ba? Para si Kim ang magsabi na natutuwa siya, tinanggap niya itong project na 'to.
Oo.
Parang yung privilege ba, ina-appreciate ni Kim,
Mm.
Correct.
'di ba? Well, in fact, dapat matuwa rin si Paulo na tinatanggap din ni Kim ito, 'di
Si Paulo. Ni Kim.
Yes, mm.
ba? Dahil nga alam naman natin na matagal na rin walang ka-love team si Kim, pero niyakap din ni Kim ang lakas ng tambalan nilang dalawa.
Pero,
Alam mo, it's always a risk step, 'di ba?
Correct, mm.
Parang risk talaga yung pagkakaroon ng love team. Parang pagka nagkaroon ka ng love team, yung mga fans nyo talagang nakastick lang doon. Parang ayaw kayong paghiwalayin, 'di ba?
Oo, tsaka ano, iba oo, iba talaga ang KimPau sa totoo lang.
Oh.
Alam mo may mga tumatawag sa akin, nagtatanong kung sino ba ang manager ni Paulo at saan ba makokontak si Kim Chiu, producer 'to ha, gustong igawa ng pelikula sina Kim Chiu at saka si Paulo,
Oo. Mm.
so ano to, under Star Cinema, di ba?
oh. Hindi, ibang ano, ibang ibang ano, production
Hindi, independent.
Ay,
Oh, ibang
'to, oo.
hindi, sabi ko, under na maling word, labas sa Star, hindi Star Cinema yung
production.
Oo, hindi.
gusto mag-produce. Ibig sabihin, gusto pa rin silang kunin.
Oo. <chuckles> Na oo, nagtatanong talaga sa akin paano makokontak si ang KimPau
Oo, oo.
O, di bigay mo.
at gagawan ng pelikula.
Alam ko, manager, oh,
Ibigay kaya? Ibigay
Oh, yun ang
yun lang ang
kaya ng ano?
tanong, mm.
tanong. Pero kung magandang project, maganda yung talent fee, why not, di ba?
Oo.
Mm.
Mm.
Nasubukan nilang gumawa sa ibang kumpanya.
Yes, correct.
Ganon.
Kaya nga. 'Di ba yung first movie din naman ng FranSeth, it's not under Star Cinema, 'di ba?
Oh, sa Regal.
Under Regal. Ito yung My Future You, 'di ba?
You. Pero ito talagang sunod-sunod kay Kahit anong pelikula ni Kim, puro sa isang cinema, eh, no?
Kasi parang ano kasi, naniniwala ang mga producer, lalo na yung mga naka-actually hindi lang isa ha, dalawa ang nakausap ko, naniniwala sila na magiging matagumpay kapag ginawa ng pelikula ang dalawang yan.
Oo naman. Ako pero, naniniwala ako magiging blockbuster talaga, di ba? Dahil ngayon pa nga lang, meron na, nakipag-meeting na tayo, in-invite tayo sa block screening ng kanilang pelikula, launching movie nila as a love team, di ba?
Yes. Mm.
So, naniniwala tayo nakikitin at marami po.
Tama.
Basta kung gusto nyo magpa-block screening, tayo tutulong, di ba?
Yes.